Yan sila oh. Nagpisa nung ano, nagsimulang nagpisa nung 20. Ayan. 32 piraso yan. Pero yung 20 hindi sabay-sabay yun eh. May napisa ng 20, 21. Ayan. Oh, ayan siya. Ayan sila. 32 piraso. Ayan, ito yung pinakamarami kong ano, pinakamarami kong napapisa. Pinakamarami kong nahatch nito ngayon. 32 piraso. Meron pang ano ito to. Mahina. Tsaka yung isang yan, ito. Ah! Ayan siya. Tapos meron pa rito. Ito mga ano eh, mga native to eh. Pinalabas kong isa nyo kasi natapon yung feeds. Kaya pinalabas ko itong isang ito para masimot yung natapong feeds doon sa may harap ng pugon. Ayan, native yan. Ito may lahi ito eh. Texas. Ewan kung anong lahi yan. Meron pang natira dito yung nakasalang kasi nga yung pagkakaano ko hindi pare-parehas. Madilim eh. Hindi isang bultuhan kundi ano lang. Ito may natitirang 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ewan kung mapipisa ito. Oh. Ayan.
Yung isang to, bakit itong isang to eh ganito? Ayan o. Isa na naman yan. Ito medyo nabibiyak na yan o. Ito. Maitim eh. Parang androlop. Maitim. Ito yung malaki, hindi ko alam kung mapipisa itong malaking to. Yan ang maitim. Yan. Parang androlop eh. Hoy, ingay mo dyan. Ito yung huli na yan, huli. Ito yung 10 eh. Ah, 11. Kasi nga may bakante, kaya pinuno ko lang. Ito may bakante kasi nga eh. Yung ito to tray. Yan. Kaya yan ang ipinuno ko. May titira yan. Ewan ko ilan yung mapipisa dyan. Ito malapit na rin to eh. Ito. Yung kanyang talagang itlog, dalawa. Pero pinalitan ko, hinaluan ko ng Rhode Island Red at saka yung Androlop. Ewan ko lang kung anong magiging itsura niya. Kasi ito yung ano niya, ito yung ama niya, yan ang ama niya, yung ama. Yan. Malapit na ito, malapit na yung ano eh, pumisa eh. Meron yung lalabas dyan ano, Rhode Island Red at saka Androlop. Ayan, yun yung aking incubator lang oh. Yun lang. Aking incubator.
Alas 2:20 ng hapon. Ayan, tinadtaran ko sila ng ano, gabarasong katawan ng saging. Pang merienda. O, ayan sila. Tinadtad. Gabaraso lang yun, yung puno ng saging. Ayan. Merienda nila, merienda. Ayan sila, oh, gutom na eh. Kasi pag lumapit ka rito, obligado kang ano eh. Akala nila papakainin mo sila eh. Oh. Ubos na eh, tinadtad kong ano, gabarasong katawan ng saging. Ubos na.